Okay na.
Hawak ako.
Okay.
Ilang degrees ito bro, pababa. Tansya mo.
Ito.
Mm-mm.
Tansya ko lang.
Parang kotse lang yata dumaan dito kasi yung mga gulong nila, spike nila oh.
Hindi, hindi. Hindi kaya ng kotse ito, Dok.
Hindi, yun pala yung spike nila, pangkaraniwang ano lang.
Ano yan? Baka four by four yan.
Pero yung spike, hindi yung gulong nila, no?
Oo.
Hindi maano.
Hindi, hindi, hindi pwedeng kotse dito.
Hindi kakaya.
<laughs> Hindi kaka, hindi ako aakyat.
<laughs> Okay.
Oo. Ito mga degree, ilang degree to. Kasi pagka, pagka ano, forty-five degree, mat, ano yun, medyo incline yun. Mga siguro forty to, thirty to forty. Ganyan lang yan. Ah, alam na. Yo, oo. Nakakatulong yung engine brake. Para hindi na lumulusok.
Ito, malalim-lalim to.
Ah, ha? Dahan lang. Oo, saan ka dadaan?
Saan tayo? Dito. Hindi tayo pwede dyan.
Ah. Sige, doon, diretso mo tayo.
Mahulog tayo dyan.
O, tama, doon. Doon.
Saan?
Doon.
Sigurado ka dyan?
Babayin natin, babayin ko. Doon, doon, kaya nga doon kasi makakaliko ka doon.
Hindi tayo mga...
Oh.
Saan ba tayo aakyat doon eh?
Diba? Ito yung trail. Sumabi. Ito ha. Sige. Eh, ito yung daanan eh. Main road eh. Ito, kakabuldos lang oh. Ay, doon sa kabila pala. Ay, tama Dok. May lusutan din doon sa kabila. Dito oh.
Hindi.
Ito, lusot din doon yan. Isa lang. Oh, yun oh. Kaya mo sa baba. May daanan pupunta doon. Ito yung oh.
Ito ba to? Ay, wala to. Malalim pala to.
Kaya nga sabi mo, yung doon kasi.
Ito.
Tsaka ang lalaki ng bato. Ang lalaki ng bato, oh, yun oh. Sus. Diyos ko.
Pwede na doon yung tulay.
Ha? Pwede ka rin dumaan doon sa ilalim kasi dugtong man yan, oh.
Ah, ginagawa pa lang yung tulay.
Oo, ginagawa pa lang, oh.
Dito lang mapansamantala ito.
Oo. Kasi doon may daanan nakikita ko. Dug, ito dugtong doon liliko.
Ano? Ayan yung tulay, oh. Ang ganda rin.
Oo. Tapos doon tayo dadaan sa kabila. Diretso mo lang yan.
Makaka makakauwi pa tayo?
Makakauwi yan.
<laughs>
<laughs> Marami pang gas yan, oh. <laughs> Tiwala ka kay B B M. <laughs> Ah, sino to? Betamax.
Si Mita.
Uh, wala.
Si Mita.
Ito, puta. High-end to eh. Sa four by four, wala tayong kurat dyan. Sa pag hindi four by four to, alanganin talaga.
Ayan, oh, tawid ilog.
Oh, yan. Tatawid tayo ng ilog. Ah, sige. Dahan lang. Shit. Pinawisan na ako ha. Nakaupo lang ako. Pasahero lang. Pero pinawisan na ako. Ayun, ilog.
Ah.
Yan. Hindi ka, hindi ka bababaon dyan?
Ilog.
Hindi siguro.
Hindi yan, mga gusto mo, baba muna tayo.
Oo. Ha? Maligo? Wala na tayong damit. <laughs>
<laughs> Wow, ganda. Ito bro.
Ayan, ah, sige, sige. Oh, tumawid kami ng ilog.
Ah.
Walang ano, sira ang tulay. So, anong ano na to? Ayan, ilog oh, daan namin oh.
Ginagawa pa yung tulay.
Oh, tama na muna to.
Mm, tama na.
Ayan.